Lamok, ah. Kainaman na. Bigaw kadaming lamok, inay.
Magtataka ka pa, ikita mo ngayon eh, tag-ulan na. Kita mo, nagsibula na diyan ang mga damo sa paligid.
Ya. Hindi, aray, may sinasabi din na inay.
Ano naman iyan?
Ito mo, sabi din eh, nakita kita sa SM East Ortigas. Ang cute ng boses nyo habang kumakanta. Hu, hu, hu. O, kita ninyo, inay.
Pero Gana cute ang nahuho.
Ala, eh, yun ay reaction laang nila. Kayo naman.
Dapat Ehehehe.
Ala, yun nga ho, eh, cute nga ho ang boses ko, inay. Ba, hindi kayo naimik, inay. Parang hindi kayo nakukyutan.
Hindi, cute na cute, nagagandahan.
Alay, para naman kayo napipilitan. Dapat yung bukal sa loob ninyo ang pagsagot, hindi yung gayaan.
Paano ga ako maano nito? Sa dami ng linisin ito.
Oh, eh, ang tanong ko nga eh kung kayo nakukuyutan sa boses ko.
Cute na cute.
Naku po, parang hindi naman, parang galit na galit naman kayo. Dapat yung sabihin nyo ng malumanay, ng ano, dahil kita-kita kayo ng mga manonood. Naku po, nakikinig kayo.
Hindi ka pa nakanta, ako'y napalakpak na.
Aba, pwede pala yun?
Ay, sadya.
Oo.
Oh, anak kita ay. Oh, ako ang numero uno mong tagahanga.
Gayon pala. Ah, oh, siya daw ang aking numero. Oh.
Libo-libo man ang naroroon.
Libo-libo gaho yun.
Ya,
Oh, ay magpakita kayo din eh. Yan, oh, kumaway kayo.
Ala naman, pekyer lagi na ako kinukuha.
Ay, gusto ko eh. Oh, dahil kayo nga number one supporter ko. Ay, maraming maraming salamat ho sa inyo.
Ang aking outfit diya.
Oh, yan, ari daw ho ang kanyang outfit.
Ayan, baka gusto nyo.
Available ho yan.
Na kayo. Available ito sa Periana's Apparel.
Sa may likod ho na cafe naman.
Ayan.
Ayan. Anong size eh? Sa merang?
Ano, from large to XL. Pero meron ding free size, may plus size tayo doon.
Oh,
kaya kayo suminsay na doon.
Kaya naman kayo, nag-promote pa kayo. Ay, di pa sa video
Ay, lagi mo na ako pinakita na pinakita eh. Kung hindi mo lagi pinakikita.
<laughs>
Yan, nakagayaan ka na naman. Mapapagkamalay kayo, nakatibak na naman. Ikaw nga'y tumalikod. Patingin nga ako. Yan, hindi siya ano. Oo, yan. Ito'y design. Yan. Yan, oh. Akala ng iba nakatibak. Sasabihin
Ako ay hindi nakatibak. Kaya naman kayo.
Kaya nga, sabi nga ng iba.
Leggings.
Pagkakatanaw ng gayon, akala mo lagi nakatibak.
Ari ang nagtitibak. Ayan. Oh.
Patalikudin mo nga yan kung hindi
Oh, tingin nga ng ano, pati, ano, Laura?
Yan, ang design lang, style lang yan. At Queen, zoom ko. Yan, oh, naka-design lang yan. Para siyang tibak, pero hindi siya tibak. Kumbaga, oh, ayan, oh, kung tingnan mo, sasabihin pa ng iba ay ano, ala, ay tagilid, tabingi. Oh. Ay, ano yung design lang, pampasexy baga.
Ay, tinatanong kung saan ito nabibili yan.
Oh, ang dami kaya nagtatanong, naghahanap ng link niyan. Oh, tiga. Oo, ay lagi na pagkakatanaw ng guys, sasabihin ay nakatibak. Sabi ko nga dun sa suot niyang yon, nakacycling pa nga rin nun eh, nung time na yon.
Hey, what's up, guys?
Ayan, hindi nakapag-jogging kaya garni na lang muna. Maghuhula hoop.
Bawal din ako mag-
Bata pa yan, maalam na yan maghula hoop eh. Humarap ka nga din, Priana.
Dapat may ano, may bilang ka talaga.
Papa! De! Daddy!
Wow! Nagpapakitang gilas ka rin, ha?
Dapat doon ka, katabi ka niya. Ay, naambon yata.
Saan ka? Ah, si JC.
Mm.
Aray ko.
Oh! Sa abs ito. Baka magkaka-abs pa.
Ya, sorry!
Ang batang are ay may binili da. Ay, ang Tita Cindy may binili sa online.
Online.
Ayan, na ice cream.
Hindi ko naman alam yan eh. Tinuro lang yan.
Ah, siya rin ang nagturo. Ang galing talaga ng batang ito.
Oo. <laughs> Ah.
Ayan. Tingnan, napakasarap nga naman ng ice cream na kanyang kinakain.
Ay, ano to ah?
Ano, kumain ka na ng kanin? Very good. Akala ko hindi pa eh. Bawal kumain ng ice cream na hindi pa ano. Eh, anong tawag dyan?
Sarap!
Nakikita ko lang yan sa TikTok.
Strawberry ice cream. Strawberry ice cream.
Ice cream?
Meron pa dun ibang kulay.
Ano yan? Magkano yan? Magkano bili mo dyan?
198.
One.
Ilang piraso?
12.
198! Grabe, 198 tapos 12 pieces. Ang galing naman.
Murang-mura na.
Alam niyo ho, ito ho, wala itong kabubusugan. Pag ho ito ay nakakain na ng kanin, dedede pa at kakain pa ng ice cream.
Yeah. <laughs>
Ah, talagang nanggigigil ako sa iyo. Eh, nanggigigil ako sa iyo. Kita niyo naman, naka-cutex.
Laging gutom yan eh.
Ipakita mo ang cutex mo.
Itanong ko sino naglagay.
Ayan. Sino naglagay?
Ako lang mag-isa.
Ikaw lang mag-isa.
Sabi Joy yung kulay, yung letters ako.
Ah, yung glitters ikaw. Tinan ninyo, oh. Ay, daig pa ako eh, oh. Grabe naman. At may binigay nga pala ako sa kanyang sleeper. Pakita mo yung sleeper. Ayan, bili ho namin yan sa Happy Go Shopping sa halagang 250. Ayan, oh. Tara, napaka-cute ng batang ito na mahilig sa ice cream. Ayan ho, talagang wala ho yung kabubusugan. Ang cute. Ang sarap. Iba't iba ng flavor?
Tatlo.
Ah, tatlo. So, strawberry, ano isa?
Mangga.
Mangga, watermelon.
Watermelon.
Talaga sa ulado mo ah.
Melon.
Ah, melon. Sa ulado mo, sa ulado, sa ulado mo, ano? Oh, sige.
Napapasaya sa sarap.
Oh, aba talaga napapasayaw ka sa sarap. Aba, emergency, emergency, PG, emergency, emergency. Aba, aba. Pag sa galing mo nga naman talaga sumayaw. Dapat natin hindi sa camera.
Oh, basta may ice cream.
Oh, yan. Oh, basta bibigyan na rin ng ice cream, inapapasayaw ito. Oh, tingin sa camera. Oh, yan. Dapat may facial expression. Hindi alam nyo na kung sino nagturo ng facial expression niya.
Ate Queen.
Ayun! Oh.
Si Ate Queen. Kay Ate Queen pala natutunan.
Ganon.